So ayun mga ka-owner, no, mag-slice na po tayo ng ating pork kilawin. Ituturo ko po sa inyo kung paano po magtimpla ng pork kilawin. Kung bakit po ito naging best seller sa aming karinderya. So, simple lang po, no, inihaw na laman po ng karneng baboy. So, slice lang po natin ng ganito. Kakaiba po ang pag-slice nito mga ka-owner kasi po ay order po ito sa amin. So, kailangan nating pagandahin at pasarapin ang ating pork kilawin. So, ayan, ganito po mga ka-owner. Oh. Medyo malaki-laki po kaysa aming binibinta. Kasi po order sa amin ito. Ayan. Ang style ko po, no, mga ka-owner ay before po namin inihaw itong aming karneng baboy ay marinate po namin ng 1 hour bago po namin ihawin, no? Para po masarap po ay timpla na po sa loob ng karne. So ayan mga ka-owner. Nipis-nipisan lang po natin ang pag-slice, no? Ang importante po ay medyo malapad po siya. Ganito po. Ayan. Kagandahan po dito mga ka-owner ay kapag inihaw po natin na may timpla na po ang ating karne ay hindi ka na magtimpla ng marami pa kasi sa karne pa lang ay masarap na po. Kasi nakamarinate na. So yung lasa na ilalagay natin, yung panimpla ay doon na lang po sa sauce, yung suka. Doon ka na po magtimpla. Pero itong karne natin ay meron na po itong timpla. Kasi nakamarinate po ito bago inihaw. So yun po. So ngayon po ay isi-share ko po sa inyo kung paano po magtimpla ng pork kilawin at paano po kung bakit po naging best seller po ito sa aming karinderya. Panoorin nyo na lang po hanggang dulo ang aking video. And please don't forget to click the subscribe button and click the notification bell upang manotify kayo sa next upload ko po ng mga videos. So shout out po sa aking mga viewers at sa aking mga subscribers, no, na patuloy pong nanonood sa aking mga vlogs. No, sana'y nandyan lang po kayo palagi, no. Patuloy niyo pong i-subscribe. Marami po tayong matutunan dito kasi base po talaga ito sa aking experience.
Bilang isang karinderya owner. I've been in 22 years in karinderya business. So, mas magandang mga tips ang ating mga maibibigay kasi po, true to life story po ito. Ayan po yung pamangkin ko. Shout out kay Yung Yung at saka kay Kling Kling, no? Nakapag-start na din po sila ng kanilang sariling business, no? Karinderya. May kantin po sila sa isda. Nanonood lang po sila sa aking mga vlogs. Ayun, nagka-interest po sila na magtayo po ng sarili nilang karinderya, kainan. Kasi po, na-inspire po sila sa akin, no? Kasi dito po nakapagpatapos ang aking tatlong anak sa kolehiyo ng dahil lang po sa karinderya business. So, pwede nyo rin pong subukan upang malalaman nyo kung totoo ba talaga ang mga sinasabi ko po dito sa video. So, ayan po. Di naman po tayo pwedeng magsinungaling kasi marami pong nanonood sa atin. So, itong karne ko po ay worth 172 pesos. Ito. Itong laman. At syempre, hindi po masarap ang ating kilawin kung puro laman. Meron ding taba, fats, or pork skin ng karneng baboy. At saka, may halo din na pork atay. Mas lalong sumarap ang ating pork kilawin kapag hinaluan po natin ng pork atay. Yan. Malinamnam po ang ating pork kilawin kapag ganun po ang ating mixing sa ating karne. So, ito na rin ang ating pork atay. Yan po. Nakamarinate din po ito. So, yan na po mga ka-owner. Ito pong ating mga panimpla ng ating pork kilawin. Ayan. Suka, asin, seasoning, sugar, granules, lemon, luya, red onion, red bell pepper, chili green. Mix lang natin ha. At saka ilagay na natin sa ating karne. I-mix lang natin ng maigi pang matunaw po ang mga ingredients, yung mga salt and pepper.
So yan na po mga ka-owner, magbalat na po tayo ng ating cucumber or pipino. Sa pagbabalat naman po ay huwag po nating ubusin ang balat, no? Hugasan na maigi upang malinis po ang ating pipino. Yan po, ganun lang po pagka-slice, no? Maliit lang po. So ayan po ang ating taba, then ihalo na natin ang laman at saka yung atay. So yan, haluin lang po natin at lagyan natin ng sili upang maanghang kasi masarap po talaga kapag maanghang ang kilawin. Kakadagdag linamnam po ng ating pork kilawin ang maanghang, medyo maanghang po. So yan, no? Yan ang ating mga ingredients, yung mga panakot, ilalagay na po natin, then mix lang po. Yan. So ito pong hobby ko. Ayan, ayan na po. So 2 kilo po ito mga ka-owner.
Ang price po nito ay 1,200 po, 2 kilo na karne. Ang kita ko po dito ay almost 500 pesos. Bawas na po ang panakot.
So yan, thank you for watching.